Okay, magsitayo ang lahat para sa pambungad na panalangin. Binibining Talara, maaari mo bang pangunahan ang panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Okay, magandang araw, BSED Filipino Tuto. Sa hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Ginoong Kharll John Lodripas at ako ang magiging guro ninyo sa asignaturang ito. Okay, so bago kayo magsiupo ay pakihanay muna ng maayos ang inyong mga upuan at pakipulot na rin ang mga basura na inyong makikita. Tapos na ba, class? Okay, maraming salamat. Kung ganun ay maaari na kayong umupo. Okay, so para sa inyong attendance class, ay sino ang class monitor? Oh, Binibining Briones, sino ba ang lumiban sa ating klase ngayon? Okay, magaling Philtuto dahil walang lumiban sa ating klase. Naway pagpatuloy ninyo yan, ha? So, bago tayo dadako sa panibagong paksa ngayon, class, ay magbabalik-aral muna tayo kung ano ang ating tinalakay noong nakaraang tagpo. Okay, sino sa inyo ang makapagbabalik-aral kung ano nga ba ang ating tinalakay noong nakaraang tagpo? Itaas lamang ang kanang kamay. Okay, Ginoong Makinano, ano yung tinalakay natin noong nakaraang tagpo? Magaling, Ginoong Makinano. Ang tinalakay natin noong nakaraang tagpo ay nagpapatungkol sa makrong kasanayan sa panunood. Okay, sino pang maaaring magdagdag? Okay, Binibining Aratan. Magaling, Binibining Aratan. No, hindi lamang natin tinalakay ang makrong kasanayan sa panonood. Pati na rin tinalakay natin ang kahalagahan nito lalo na sa pagtuturo. Okay, class, kung wala na kayong katanungan sa ating nakaraang paksa ay maaari na tayong patuloy sa ating panibagong paksa. Okay, so bago ang lahat ay meron muna akong isang laro. Handa na ba kayo, Philtoto? Bago tayo tutungo sa ating paksa ay magkakaroon muna tayo ng isang magandang laro. At ito ay pinamagatan ko, Larawan Ko, Hulaan Mo. At narito ang panuto, class. Okay, hulaan mo kung ano ang pamagat ng kwento na ipinapakita sa larawan. Okay? At itaas lamang ang kanang kamay, class, kung nais niyong sumagot. At kung sino ang makakasagot sa mga larawan ay may katumbas na isang premyo at makukuha lamang niyo ito, class, pagkatapos ng ating talakayan. Okay. So handa na ba kayo, Philtoto? Alam kong lagi kayong handa, kaya atin ang simulan. Narito ang unang larawan. Okay, sino ang nais sumagot? Okay, Binibining Claire. Magaling si Binibining Claire. Ang iyong sagot ay tama. Ito ay si Pagong at si Matsing. Narito naman ang pangalawang larawan, class.
Sinong nais sumagot? Okay, Binibining Solis. Magaling, Binibining Solis. Ang iyong sagot ay tama. Si ang leon at ang daga. At narito ang pangatlo at huling larawan, class. Sinong nais sumagot? Okay, Ginoong Felix. Magaling, Ginoong Felix. Tama ang iyong sagot. Si Kuniho at si Pagong. Okay, class. So, batay sa inyong ginawang laro, ano kaya ang magiging paksa natin ngayon? Sino ang nais sumagot? Okay, Binibining Aratan. Magaling, Binibining Aratan. Ang ating paksa ngayon ay napapatungkol sa pabula. Okay, magaling, Binibini. So, atin ang sisimulan ang formal na talakayan. Ay, ngunit bago pala ang lahat ay magkakaroon muna tayo ng pagbabasa ng ating mga layunin. Okay, pakibasa ng malakas at sabay-sabay, class? Okay, maraming salamat, Philtoto. At makakamtan lamang natin ang mga layunin ito kung bibigyan niyo ako ng pera. Hindi yung aktual na pera, class, ha? P para sa partisipasyon, E para sa enerhiya, R para sa respeto, at A para sa aktibong pakikilahok. Naway makakamtan lamang natin ang layuning iyan, class, pagkatapos ng talakayan. Okay, makakamtan ba yan natin? Philtoto? Okay, maraming salamat. Alam kong mga Philtoto ay masunurin at mababait. Kaya ngayon ay atin ang formal na sisimulan ang pagtatalakay. Okay, pabula. So ano nga ba ang pabula, class? Ang pabula ay isang maikling kwento kung saan ang mga hayop ang gumaganap. Ito ay isang kathang-isip lamang dahil ang mga hayop na gumaganap dito ay kumikilos at nagsasalita tulad ng mga tao. Okay, so lagi niyong tatandaan, class, no, kapag narinig natin ang salitang pabula, ito ay napapatungkol sa kwento na kung saan ang mga tauhan ang mga hayop ang mga tauhan. At saka, lagi niyong tatandaan na ito ay kathang-isip lamang dahil ang mga nagsasalita sa kwento ay mga hayop na para silang mga tao. Okay, so naintindihan lamang, Philtoto? Okay, magaling. So ngayon, ano kaya ang alam ninyo kung ano ang mga iba't ibang elemento ng pabula? Meron bang may nalalaman dyan? Itaas ang kanang kamay. Kung wala, ay atin ang sisimulan ang pagtatalakay. Okay, so narito ang limang elemento ng pabula, class. Okay, una dyan ay ang pamagat. So, ang pamagat, class, ay isang salita o parirala kung saan isinisiwalat ang isang paksa. Okay, so pag sinasabi nating pamagat, class, ito ay isang Parirala o isang salita lamang kung nasaan napatungkol ang isang kwento. Okay, at ang pangalawa, class, ay ang tauhan. Sila ang gumaganap sa kwento. Okay, so pag sinasabi nating tauhan, class, ito ay napaka-importanteng elemento ng pabula. Dahil parang walang silbi ang isang kwento kung walang tauhan na gumaganap. Okay, naintindihan ba? Okay, maraming salamat, Pintuto. At ang pangatlo ay ang tagpuan. Ito ay tumutukoy sa oras, panahon at lugar na pinagdausan ng isang kwento. Okay, sa tagpuan naman, class, dito nagaganap ang mga pangyayari sa isang kwento. Ang pang-apat na elemento ng pabula ay ang banghay. Kapag sinasabi nating banghay, class, ito ay isang kabuuang pangyayari ng isang kwento. So kapag sinasabi nating banghay, class, ito ay nahati sa tatlo. So, ang panglima, class, ay ang aral. Ito ay tumutukoy sa mahalagang natutunan sa isang kwento. Okay, so kapag sinasabi nating aral, class, ay dito natin napupulot ang tunay na diwa ng isang kwento. Okay, naintindihan lamang ba, class, ang limang elemento ng pabula? Okay, maraming salamat sa inyong pakikinig. Ngayon ay narito ang mga halimbawa ng pabula. Okay, so pagbasdan ninyo ng mabuti ang mga larawan, class. Una ay si Pagong at si Matsing, ang leon at ang daga, si Kuneho at si Pagong. Okay, so dito nagtatapos ang ating talakayan, class. So meron ba kayong mga katanungan sa ating mga tinalakay ngayon? Meron ba? Okay, kung wala ng katanungan ay ako ang magtatanong sa inyo, class. So, bilang isang mag-aaral, bakit mahalagang pag-aralan ang pabula at mga elemento nito? Ipaliwanag ang inyong sagot. Itaas lamang ang kanang kamay sa nais sumagot. Okay, Binibining Ripolidon. Magaling, Binibining Ripolidon, no? Tama ang iyong sagot. Kaya bigyan natin siya ng 5 bagsak. 1, 2, 3, 4, 5. Magaling, Binibining Ripolidon. So, tama ang kanyang sagot, no? Na mahalagang pag-aralan natin ang pabula at mga elemento nito dahil sa pamamagitan ng pagbabasa ng pabula ay nakakapulot tayo dito ng aral. At ang aral na ito, class, ay magagamit natin sa pang-araw-araw na buhay. Okay, naintindihan lamang ba, class? Wala na bang katanungan hinggil sa ating paksang tinalakay? Sure na? Wala nang katanungan? Wala na? Okay, magaling. So, narito ang inyong gawain, class.
So, ang evaluasyon ninyo ay sa isang buong papel, sumulat ng sariling kwentong pabula na gusto mong sulatin. Malaya kayong pumili ng inyong sariling pamagat. Siguraduhin na makikita sa inyong mga akda ang iba't ibang elemento ng pabula. Okay, naintindihan lamang ba ang inyong gawain, class? At narito ang pamantayan sa inyong paggawa ng pabula. So, nilalaman at aral, 10 puntos, class. Estruktura, 5 puntos. Wika at balarila, 5 puntos. Pagkamalikhain, 5 puntos. Orihinalidad, 5 puntos. Na may kabuuang 30 puntos, class. Okay, naintindihan lang ba? At sa inyong takdang aralin, class, ay narito. Basahin at suriin ng maigi ang pabula na ang leon at ang daga. Isulat sa isang malinis na papel ang aral na napulot dito. Okay, naintindihan lamang ba, class? Naintindihan lang? Okay, maraming salamat, Piloto. Okay, no? So, dyan nagtatapos ang ating talakayan ngayong araw. At kung wala na kayong katanungan, ay maaari na kayong magsitayo para sa ating panapos na panalangin. Okay, so sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Okay, paalam, BSED Filipino Toto. Okay, maraming salamat din sa inyo, class.